Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Kuya Lurinsuu.
At ako naman si Kuya Emman.
Kami po ngayon ay magpepresenta patungkol sa Kabanata labing apat na pinamagatang Isang Tahanan ng Mga Mag-aaral.
Pero bago kami magsimula, tayo ay magpe-pretest muna. Magbigay ng tauhan mula sa Kabanata fourteen. Pangalawa, sino ang sumisimbolo sa mga Kastilang may malasakit at pagpapahalaga sa mga Pilipino? Pangatlo, ang mga dalawang mag-aral na Isagani Sandoval ay naniniwala na matagumpay ang pagbukas ng akademya, ngunit si Pecson ay may agam-agam. Bakit sila nagsagawa ng isang debate? Apat, saan ang tagpuan ng Kabanata fourteen?
Panglima, sino ang dalawang estudyanteng naniniwala na matag- matagumpay ang pagbukas ng akademya? Pang-anim, ano ang mensahe o aral na nais iparating ni Rizal sa Kabanata fourteen na kanya, ng kanyang nobela na El Filibusterismo? Pangpito, sa dulo ng kabanata, bakit napagdesisyonan nila na lumapit kay Ginoong Pasta? Pangwalo at panghuling tanong. Bilang estudyante sa kasalukuyan at kung ikaw ang nasa panahong ito, sasang-ayon ka ba sa pagpapatayo ng isang akademya? Ipaliwanag sa dalawa o tatlong pangungusap. Ayan! Tapos na tayo sa ating pretest. Pero bago tayo magsimula sa ating buod, talakayin muna natin ang tagpuan at tauhan sa kabanatang ito. Ah, sorry, Napa- nakalimutan ko ipakilala ang aking sarili.
Teka, teka. Sino ka ba?
Ako nga pala si Kuya Renz.
Umay sa'yo.
Sorry ha. Umay.
Grabe ang... Bahala ka dyan.
What's up? Narito ako ngayon para talakayin ang mga tauhan. Makaraig, Sandoval, Pecson, Pelaez, Padre Ire, Don Custodio, Ginoong Pastal, Pepay. Ayan ang mga tauhan sa Kabanata fourteen. At narito naman si Kuya Lorenzo para italakayan ang tagpuan ng kabanata.
Ang kabanata ay naganap sa maluwag at malaking bahay ni Makaraig.
Wow! Gano'n naman kalaki! Grabe naman ang reaction nito. O A ka? Ganito. Ay! Mali. Akin, sorry. Dito pala. Mali na naman. Ay, sorry, sorry. Ito na, ito na, ito na. Ganito. Ay! Mali na naman. So, may masensya ka na. Ito na talaga. Hmm. Ganito. So, ayan. Natalakay na natin ang tagpuan at tauhan sa Kabanata fourteen. Halika na talakayin ang buod na Kabanata fourteen na pinag- pinamagatang Isang Tahanan ng mga Mag-aaral. Sa maluwag at malaking bahay ni Makaraig, isang mayamang estudyante ng abogasya, nagtipon ang mga kilalang mga mag-aaral na sina Isagani, Sandoval, Pecson at Pelaez. Layon ng pagtitipon na ito ay upang talakayin ang plano para sa pagtatag ng Akademya ng Wikang Kastila.
Naniniwala sina Isagani at Sandoval na magiging matagumpay ang pagbukas ng akademya. Ngunit si Pascual ay may agam-agam. Nagpalitan sila ng guro-guro at nagsag- nagsagawa ng debate higit sa maaaring maging hakbang para sa paaralan sa mga mag-aaral na si Sandoval ang sumisimbolo ng mga Kastilang may malasakit at pagpapahalaga sa mga Pilipino.
Inilahad ni Makaraig ang mabuting balita na si Padre Irene ang kanilang tagapagtanggol laban sa mga tutol sa kanilang layunin. Idinagdag pa niya na kaila- kinakailangan nilang makuha ang suporta ni Don Custodio, isa sa mga matataas na opisyal ng para- paaralan. Ang dalawang tao na maaaring lapitan upang kumbinsihin si Don Custodio ay si Ginoong Pasta, isang abogado, at ang mananayaw na si Pepay.
Sa huli, napagdesisyonan nila na lumapit kay Ginoong Pastal upang maging marangal ang kanilang paraan na panghingi ng tulong. Naintindihan niyo ba? Kung ganon, dumako tayo sa ating postes.
Una, magbigay ng tauhan mula sa Kabanata fourteen. Sino ang sumisimbolo sa mga Kastilang may malasakit at pagpapahalaga sa mga Pilipino? Pangatlo, ang dalawang mag-aaral na si Isagani at Sandoval ay naniniwala na matagumpay ang pagbukas ng akademya. Ngunit si Pecson ay may agam-agam. Bakit sila nagsagawa ng isang debate?
Pangapat, saan ang tagpuan ng Kabanata fourteen? Panglima, sino ang dalawang estudyanteng naniniwala na matagumpay ang pagbukas ng akademya? Pang-anim, ano ang mensahe o aral na nais iparating ni Rizal sa Kabanata fourteen ng kanyang nobela na El Filibusterismo? Pangpito, sa dulo ng kabanata, bakit napagdesisyonan nila na lumapit kay Ginoong Pasta? Pangwalo, bilang estudyante sa kasalukuyan at kung ikaw ang nasa panahong ito, sasang-ayon ka ba sa pagpapatayo ng isang akademya? Ipaliwanag sa dalawa hanggang tatlong pangungusap. Salamat sa pakikinig. Muli ito ang Kabanata fourteen, isang tahanan ng mga mag-aaral.
Kenneth!